Espiritong Banal, manahan ka. Espiritong Banal, tinatawagan ka. Espiritong Banal, pakinggan mo ako.
Espiritong Banal, kailangan ko.
Kumilos ka, hallelujah.
Kumilos ka
sa buhay kong ito,
pagkat walang magagawa
kung wala ang presensya mo. Espiritong Banal, dinggin ang samo ko. Kailangan ko ang patnubay mo. Minsan pa, Espiritong Banal, manahan ka.
Espiritong Banal, manahan ka.
Espiritong Banal, tinatawagan ka. Espiritong Banal, pakinggan mo ako. Espiritong Banal, kailangan ko. Kumilos ka. Kumilos ka sa buhay kong ito,
pagkat walang magagawa kung wala ang presensya mo.
Espiritong Banal, dinggin ang samo ko. Kailangan ko ang patnubay mo. Minsan pa, kumilos ka.
Kumilos ka
sa buhay kong ito, pagkat walang magagawa kung wala ang presensya mo. Espiritong Banal, dinggin ang samo ko. Kailangan ko ang pat... Minsan pa, sa nagkakaisang mga labi, kumilos ka.
Kumilos ka.
Hallelujah. Sa buhay kong ito,
pagkat walang magagawa kung wala ang presensya mo.
Espiritong Banal, dinggin ang samo ko. Kailangan ko ang Patnubay mo. Kailangan ko, kailangan ko ang patnubay mo. Kailangan ko, kailangan ko ang patnubay mo. Amen. Palakpak sa ating Diyos sa buhay.
Woo!
Ayan.
Praise God! Hallelujah!
Hallelujah. Naniniwala ba kayo, mga kapatid?